Sa isang hadith na yung isang tao na nananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala, hindi nagtambal sa kanya. At siya yung may pinakamahirap na kalagayan dito sa mundo. Pero dahil sa kumilala siya kay Allah at hindi siya nagtambal sa kanya, pagdating niya ng araw ng paghukom, ipapasilip sa kanya yung paraiso ng saglit, sandaling oras lang, at tatanungin siya ng mga anghel, nung ikaw ay nasa mundo, may naranasan ka bang hirap nung ikaw ay nabubuhay sa mundo? Sino siya? Pinakamahirap. Walang makain, hikahos, yung mga word na pwedeng ilapat natin sa kanya. Nung pinakita sa kanya yung ganda ng paraiso, isang sulyap lang, nung tinanong siya ng mga malaika na mga anghel ni Allah, meron ka bang naranasang hirap dun sa mundo? Anong sabi ng tao na to? Ang sabi niya, wala po. Wala po ako naranasan na hirap. Hindi siya nagsisinungaling. Pero bakit niya sinabi yon? Kasi nung nakita niya yung ganda ng paraiso at yung gantimpala makukuha niya, nakalimutan niya lahat ng hirap na naranasan niya noon nandito siya sa mundo. Kabaligtaran, nung pinakamayaman na tao dito sa mundo, pinakamasagana yung pamumuhay niya, darating siya sa araw ng paghukom na hindi siya kumilala kay Allah subhanahu wa ta'ala at ipapasilip sa kanya sandali ng isang sulyap lang yung kanyang tirahan sa apoy ng impyerno at tatanungin siya ng mga malaika, ng mga anghel ni Allah, nung ikaw ay nabubuhay sa mundo, meron ka ba naranasan na ginhawa o kayamanan o kapanatagan, seguridad nung ikaw ay nasa mundo? Sasabihin ng tao na yon, wala po. Wala po ako naranasan ganyan na ginhawa. Bakit? Hindi siya nagsisinungaling, pero nung nakita niya yung parusa ng apoy ng impyerno, nakalimutan niya lahat ng ginhawang naranasan niya nung nandun siya sa mundo.